Anong pangalan nitong ano niyo?
360.
360. Ayan, baka gusto niyo pumunta rito guys. 360 lang daw ito. Pangalan ng kanilang 360 Salon dito sa may gawin ng Jituason.
360 Salon.
Jituason po tabi ng Jollibee. Ayan. Dahil nga po Mother's Day bukas, ito siguro ang regalo nila sa akin. <laughs>
Ha? Wala eh. Ano to buo?
Ayan, nakikita yung aking tiyan. Malaki pa.
One.
Mabalik pa ako. Layo nito.
Tawagin mo, Dong. May ka.
Ayan, medyo mababago ang ating mukha. <laughs> Ang inyong kamamang TV, ayan. Nagpapaganda. Siyempre, pag libre naman, di ba? Bakit ba hindi ano? Kasi usually, ako lahat ang gumagawa eh. Pag kukulay ako, ako na mismo ang gumagawa sa sarili ko. Kaya ito, makakatikim naman ng iba itong aking buhok. <laughs> Baka gusto niyo pumunta dito, yung mga taga Manila dyan. Yung taga Sampaloc, sa Jituason, 360.
Oo, tapos kami pumunta eh.
Salon daw ito.
Kanina.
Ayan.
Babalik yan.
Try tayo din siya.
Pwede na yan.
Wala siya kasama ni lang.
Guys, habang inaantay natin yung pagkatuyo ng aking buhok. Ayan. Mag-milk tea muna tayo. Sabi nila, 30 minutes to 45 minutes daw, aantayin. At itong growth daw ng aking buhok, hindi muna nila linagyan. Mamaya daw, pag nakita na raw yung kulay, tsaka nila lalagyan yung growth niya ng kulay. Ang dami natin dapat malaman, ano? Palamig po tayo. Ang sipon po natin ay parang ubo. Dire-diretso po tubig. Pero matigas po ang ating ulo. <laughs> Nag-milk tea na po tayo.
Pag-coat natin, kahit magsapatos ka na, pwede mo na isuot. Add ka lang po ng 50. Ay, maganda yun. Tapos palagay ko ng white.
Pinagawa po natin Brazilian lang. Gugupitan lang tayo.
Alin?
Tapos, lagay tayo ng wax kasi nakikita na yung ating, napapangit na po kasi yung ating buhok.
Bali 100 na ano, ma'am. Kasama na yung pagpapagupit. Maganda kasi yan, lalo pag may white, nakakaganda yung Oo.
Kaya magkulay tayo ng bangs.
Try mo. Oo nga, wala Yung nail ko na lang.
Pinag-Brazilian nila, tapos kulay.
Kasi dito ko na yung tape.
Oo.
Sige po.
Maganda kasi yun.
To be continue. Mamaya na naman po.
Kaya pwede kang
Hello, hello, hello. Ito habang inaano yung aking buhok, ayan, pina-pedicure ako ng aking anak. Ayan. Dahil nga raw po ay Mother's Day bukas, parang pinakaregalo nila sa akin.
Grabe talaga si mother eh.
Ayan. Shoutout naman dyan. Ang ganda-ganda mo eh.
Kaya ako eh. Teka mo.
At ito po si Sir, oh, ayan. <laughs> Si Sir nga gumagwapo, tignan mo, oh.
Huwag lang sir, ma'am, kasi nakakayaman yan. Pang mayaman na yun eh.
<laughs> Nakakarespeto ka mo, no? Ayan.
Video mo ma'am, kasi para makita yan sa ano, sa
Pansamantala po na habang inaantay yung ano ng aking buhok, pamanicure muna tayo. Ayan. Ipipilix ko lang po ang loob ng salon. Ito nga po. Ayan.
Tapos yan ang may-ari.
Ito daw po ang may-ari. Ayan. <laughs> Ang may-ari daw po ay nasa ibang bansa. Sila lang po ang namamahala dito.
Siya po yung may-ari.
Kaya, ayan.
May-ari!
Meron siyang ari.
<laughs> Oo nga, yun na yun.
<laughs> Okay na yun. 1.5. Ayan daw po yung nilalagay yung para sa growth niya. Ang daming proseso, ano po. Pero giniginaw na ako, lamig na. <laughs> Ang lamig na nilagay mo.
Sa ano pa?
<laughs> Oo nga. Ayan, tapos na rin ako mamanicure, na-pedicure. Ito naman po ay kulay daw. Pinatuyo muna yung kulay, tapos yung sinunod na kinulayan ay yung growth niya, yung mga puti na nakadikit doon sa ano. Ayan. Maginaw, kasi malamig yung nilagay sa ulo ko, tapos nakatutok pa sa akin yung ano, aircon.
Kaya sa'yo na yung ko? Oo.
Kaya tignan na lang po natin mamaya pag natapos na. Mga ilang minuto ito, anak?
Mga 30 minutes.
O, 30 minutes pa. <laughs> Ayan. Giniginaw na nga ako eh, kasi malamig yung nilagay sa ulo ko, sa buhok ko. Kaya ito, tapos nakatutok yung aircon. Kaya tatalikod tayo ngayon. Thank you. Ito naman isang video lang ito eh. I-edit ko pa. Ayan, pinaplantsa na po yung aking buhok.
Ito yung maganda sa banda dito dito pababa. Pantay.
Ang taas naman ang boses niya.
Kumakanta ka ba dati, Mimi?
Mm.
Ikaw? Singer ka ba dati?
Hindi? <laughs> Sunger.
Kumakanta? Kumakanta-kanta lang.
Oo, nagla-live ako araw-araw. Ngayon wala akong live. Kasi kailangan maintenance sa ano eh, sa
Ano ba, ilan ba kayo grupo?
isang, may meron kami isang group lang. May mga supporters kami.
May
Oh, mahabang oras din ano.
Ano naman tayo pag sa pinablock mo kasi binabantayan ko kung ma-absent. Hindi, isang oras na. Wala, walang nangyari. Wala tayong magawa dyan kasi 45 minutes lang naman ang minimum eh. Kasi pag ano, wala na tayo dyan maano.
Kailangan ko magpagupit ng layer. <laughs>